Maris Racal kinumpirma ang paghihiwalay nila ni Rico Blanco sa eksklusibong panayam. Sa isang eksklusibong panayam sa Star Magic Spotlight noong Biyernes, Hulyo labindalawa, dalawang libo at dalawampu't apat, kinumpirma ni Maris Racal na tapos na ang kanilang limang taong relasyon ni Rico Blanco.
And I are over.
Sinabi ng aktres at singer, "Rico and I are over." Maraming tagahanga ang nabigla sa balitang ito at nagtataka kung ano ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ano kaya ang nagdulot ng pagtatapos ng kanilang relasyon? Sa Star Magic Press Conference, tinanong si Racal ng isang miyembro ng press kung okay lang kay Blanco ang kanyang love team pairing kasama ang kanyang Can't Buy Me Love co-star na si Anthony Jennings, at kung sinusuportahan ng Rivermaya frontman ang kanyang proyekto kasama si Jennings. Tinanong din ang aktres kung pinipili niya ang kanyang karera o ang kanyang personal na buhay. Nang sagutin niyang tututok siya sa kanyang karera, tinanong siya kung nakikita niya ang sarili na magtatapos kasama si Blanco sa hinaharap. Nagsimula nang lumuha ang dating Pinoy Big Brother star. "I'm so scared. I'm really scared. Ang dami kasing tanong tungkol sa kanya at pagod na akong ngumiti at tumango. I'm so scared because if I announce it then it's real. Yeah, Rico and I are over," sabi ng aktres habang umiiyak. Ibinahagi pa ni Maris ang kanyang mga takot at emosyonal na hirap. "I'm so scared cause if I announce it, then it's real. Rico and I are over. It's fresh. It's been a few weeks, the loneliest weeks I've ever experienced in my life," sabi niya. Ang kanyang tapat na damdamin ay nakaantig sa maraming tao, ipinapakita kung gaano kahirap ang dumaan sa isang breakup sa publiko. Paano kaya haharapin ni Maris ang mahirap na panahong ito sa kanyang buhay? Dagdag pa ng aktres, wala siyang maikling sagot kung bakit sila naghiwalay ni Blanco dahil ito'y komplikado. Gayunpaman, nilinaw niyang ito'y isang very polite separation. Sinabi ni Racal na hanggang sa huling sandali ng kanilang relasyon ni Blanco, ito'y nanatiling puno ng pagmamahal at pag-unawa. Dalawang taon silang nagde-date bago nila inanunsyo ang kanilang relasyon noong dalawang libo at dalawampu't isa. Sa kabila ng sakit, ipinahayag ni Maris ang kanyang pag-asa na maghilom at magpatuloy. Sinabi niyang tututok siya sa kanyang karera at personal na paglago. Sabik ang mga tagahanga na makita kung paano haharapin ni Maris ang bagong kabanatang ito at kung anong mga proyekto ang gagawin niya sa susunod. Ano kaya ang maaasahan natin mula kay Maris Racal sa mga darating na buwan?